Ito na nga, bukas na ang klinika sa Istrenta, ang kaagapay ng bawat kapamilya sa pag-aalaga ng sarili at kalusugan. Kung kapos sa budget, kaya hindi makapagpakonsulta, ako ang kakampi niyo, Doc Dennis, handang tumugon sa inyong mga katanungang medikal. Tita Winnie!
And today, ano nga?
It's tinnitus.
Tinnitus.
Or pwedeng tinnitus, kung sino man ang pronunciation na gusto mo.
Tina Tinnitus lang eh.
Eh, tinnitus, sige, sige.
<laughs> Ano ano ba ito?
Oo. Ito parang perception. Parang akala mo na may naririnig ka pero wala kang external source ng sound.
Okay. Anong klaseng sound, Doc?
Parang kuliglig, parang ugong, parang sipol, parang tibok, parang machinery, ganyan.
Parang kuliglig. Ugong, yun, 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 yun. Yun, yun, yun. Tibok? Yung iba-iba pa ba? Iba-iba.
Iba-iba. Kaya yung binanggit mo, Tita Winnie, ugong ay madalas na maranasan ng ibang tao, ano?
Oo, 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 oo.
Pero yung iba parang whistling sound.
May talagang gano'n?
Ganyan. Ah, ah, may sipol-like, no? O kuliglig. Yung parang akala mong sobrang tahimik na parang may kuliglig na...
Oo, oo. Oo, yun eh, na, na-encounter, na-experience ko yun.
Mm-mm.
Yung parang biglang, biglang sisipol na ganyan.
Yes.
Oo.
Pero ganito yan. Pag sinabi natin tinnitus, hindi siya sakit.
Oh, iba. Ano siya?
Siya isang sabihin natin simptomas ng ibang kalagayan.
Ng?
Hindi siya sakit pero symptom siya na meron siyang something else.
Like?
Underlying condition. Pero kung pag-uusapan natin, like what? Pag sa tenga galing, baka marami kang luga.
Oo. Ah, oh. Ay.
Okay? Earwax. You get it? So, hindi maganda ang transmission of sound mo, kaya nagkakaroon ka ng ugong.
Oh my gosh! Talaga ba? Naglilinis naman ako.
Yes, pero pwede ka rin magkaroon ng malinis na tenga na meron kang infeksyon naman sa middle ear.
Infection naman. Ah, okay.
Okay, so may mga maliliit na bones tayo eh.
Oo.
Malleus, incus, stapes, yung mga maliliit na buto na nagkaknak-nak-nak para mag-transmit ng sound.
Eh, di may kapartner ito.
Ano?
Ah, um,
Otosclerosis.
hindi, yung nawawalan ka ng ba-, nawawalan ka ng balanse.
Ay, ano naman po yan sa tina- Opo, ibang usapan naman yan kasi middle ear yun eh.
Yung, di ba sa ear pagka may infection, ano nga yung tawag doon? Oo nga.
Middle ear infection yun.
Oo, oo, oo.
Yung binibigyan mo na, yung dizziness naman yan.
Yes, yes. Naku, nakakalimutan ko ng ano.
Mm-mm, yung may imbalance. Eh, maiisip ko yan.
<laughs> Vertigo!
Biglang nawala din sa utak ko, Tita Winnie. Vertigo. Oo, middle ear infection, pwede yan.
Yun. Oo.
Dahil ang ating ear or tenga is for two things. Binanggit mo na yung isa, Tita Winnie, for balance. And yung isa naman po is for transmission of sound, for the perception of sound.
Mm.
Kung may sound.
Mm, Mm, mm.
Remember, itong tinnitus, walang sound, pero meron kang natatanggap or feeling mo meron kang naririnig. So, pwedeng may middle ear damage, meron din pong tinatawag na inner ear damage. Ito, medyo madalas, dumadami na ngayon dahil sa noise exposure. Di ba?
Oh.
May mga earpiece kagaya natin dito.
<laughs>
<laughs> Meron tayong earpiece kaya dapat, oh.
Pero ano, ang weird, Doc, kasi ang earpiece ko ever ever since sa right.
Mm-hmm. Okay.
Pero yung, ah, uh, whistling sound ko sa left.
Left. So, yun ang titingnan mo. Itong structure mo.
Oo nga, tiningnan na, eh.
So, is it ear ang problema?
Wala, nag-C T scan na ako, eh.
Oh, so baka hindi ear, Tita Winnie. So we go to other sources or possibilities ng cause ng tinnitus mo.
Hmm. Hmm.
Systemic, pwede rin hypertension. Pwedeng vascular abnormalities.
Hmm.
Yung ibang tao, sabihin natin, ano bang vascular?
Ano 'yan?
Di ugat, di ba? Ang daluyan ng dugo.
Oo, oo. Oo.
Eh kung medyo narrowed siya, di ba?
Oo.
Parang giimbudo, so meron rush of blood. So it creates a sound. Kaya sabi ko nga, ang tinnitus, ang sa kanyang manifestation, parang tibok.
Hmm. Symptom siya.
Symptom siya. Okay?
Hmm.
Pwede rin diabetes, pwede rin thyroid disease, kung systemic. Ibang sakit na, no?
Talaga ba?
Yes.
Grabe.
Oo.
So, ibig sabihin pagka na-address na yung mga sakit na yun, yung nagko-cause ng tinnitus, mawawala na si tinnitus?
Mm-hmm. That is the treatment. Treat the underlying cause.
Ah, okey.
Ay, ito naman ang next issue mo.
Ano?
Minsan, binibigyan ka ng gamot para sa ibang kalagayan mo.
Oo.
Gumaling yung ibang kalagayan mo o reklamo mo.
Oo, pe oo, oo.
Pero, may mga gamot na pwede mag-cause ng tinnitus.
Meron pa rin? Ha?
Yes!
Like?
High dose ng aspirin.
Ah, gano'n.
Pwede. May ibang uring antibiotic kagaya ng aminoglycosides.
Hmm.
Pwede rin chemotherapy.
Hmm.
Okay? Pwede din loop diuretic, isang uring pampaihi.
Ah, okey.
Ito po ay ang mga side effect dahil may kaunting ototoxicity or medyo toxic, hindi okay sa pandinig o sa tenga.
Galing ano, may mga side effects palang gano'n.
Ah, ah. Yes! Oo.
Ah, okey.
Siyempre, yung mga pangkaraniwan na maraming nirereklamo, yung mga stress, anxiety, depression can all also cause that. Mm.
Parang all of the above ako diyan, ah. <laughs>
<laughs> Wala, masayahin tayo, Tita Winnie. <laughs> Oo.
Nakakainis.
Kaya kita mo, kadalasan pag sinabi mong tinnitus, subjective dahil ako lang bilang pasyente ang nakaka-experience.
<laughs> Oo nga.
Pero meron ibang klase yung tinatawag na objective type of tinnitus.
Ano 'yun?
May naririnig ka at naririnig ko bilang examiner.
Ah,
Yes, ito yung sinasabi natin, vascular.
Yun nga yung nabanggit mo kanina.
Oo, yung ugat.
Oo, sa ugat.
Dahil may rush of sound. Para sa puso lang ba?
Oo.
Parang murmur. Alam mo yung murmur, hindi ba?
Oo, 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 oo.
Abnormal ang mga balbula ng puso. Eh di ganun din.
Oo, oo.
Nung inilapitan na kita, ina-examine kita, aba, may naririnig ako.
Narinig mo?
Kaya yung naririnig mo, naririnig ko rin.
Naririnig mo rin?
Yan ang tinatawag na objective tinnitus.
Ta- para ba masabing tinnitus yun, eh, dapat dire-diretso, walang puk- Oo, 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 oo.
Hindi. Pwedeng intermittent in occurrence po yan. Oo. Kaya nga sabi, um, nirereklamo ito kasi parang nabubuisit na yung pasyente. Ano ba ito?
Hmm.
Wala naman akong, hindi naman kayo nakakarinig nito, ba't ako? Kaya hindi po nakaka-create ng good sleep.
Oo.
May disturbance of sleep ito eh. Quality of life niya very uh, affected ito.
Okey.
So, kung ikaw ay may anxiety na individual at or nadidepress, lalo kang, you know, nadadagdagan.
Hmm. Oh. Oo nga.
Yan ang issue natin dito. So, yun. Mabilis lang naman itong tinnitus kasi very common complaint.
So, wala siyang gamot kasi sabi mo, ah, sintomas, eh.
Ang unang dapat gawin natin, hanapin sino ang may kagagawan nito.
Oo, saan yung cause?
Saan ang cause?
Oo.
Kadalasan, nasa tenga. Luga, earwax, middle ear in, yes, middle ear, inner ear, at syempre, yun, yun mga practice <laughs> natin.
Oo, yun ang unang ano, mm. Mm.
Yung mga bata ngayon, headphones, earpiece, at ang volume, hindi lang yun, at least tayo.
Hmm.
<laughs> Okay naman ang volume natin, Tita Winnie, nasa one two lang tayo. Meron kang, eh,
Yung pa pati pa yun nga pagka tabi mo, eh, naririnig mo pa rin, 'di ba?
narin, ah, meron ka bang na-experience na may katabi kang may headphone, pero alam mo anong pinapakinggan niya?
Oo, oo. Oo, correct, correct, correct nakaka-encounter ako ng ganyan.
Oh, yun ang hindi natin gusto. Yun ang ayaw natin. Kaya, ah, itong tinnitus dapat imbestigahan dahil pwedeng mag-lead ito into hearing loss.
Ay, talaga?
Okay? At binanggit mo kanina, yun sinasabi mong dizziness, yun vertigo, pwede rin po yun.
Hmm. Mm.
Dahil kung ang inner ear at middle ear ang involved, pwede ka magkaroon ng vertigo o paghihilo.
Ay, si Leila, twenty-four years old, may tanong.
Mm-hmm.
Ah, ah, I frequently experience parang matinis na tunog sa tenga ko every time na natatapos ako maligo or after cleaning my ears.
Mm-hmm.
What could this mean po?
Yes. Yan. Yun na nga, meron ng tinnitus siya, okay?
Tinnitus 'yan?
And, you know, tayo sa mga, mga Pinoy, napapansin namin sa mga pasyente, ang hilig natin magkutkot, ang hilig natin maglinis. Meron tayong cotton bud na ginagamit. As much as possible, hindi mo isusuot yung buong stick sa loob.
Oo.
Ang isusuot mo lang ay yung tip na may cotton. Yun lang po.
Ti- ay, yun lang.
Yun lang, not the whole thing.
Okay. So, ingat-ingat tayo. At saka, huwag babasain ng tenga.
Yes. Yes, dapat hindi mabasa dahil pag nabasa, pwede po magkaroon ng infection at syempre meron tayong eardrum, pinoprotektahan niyang middle ear, inner ear. So, you know, this is one of our five senses. Ang hirap po.
Mawala ng pandinig.
Yes. And this is one tool or one sense na kailangan natin sa communication, education.
My goodness. Yes.
Di ba? Kaya, wag natin baliwalain itong tinnitus na ito. Hindi basta-basta lang na ugong yan. Palatandaan yan na meron pinanggagalingan at may ibang sakit na dapat natin hanapin. Okay?
Thank you, Doc.
Yan. Siyempre, nasa Facebook at TikTok na rin tayo. Simple lang ang ating username, Doc Dennis Official. Yun po, hanapin lang. Mag-follow, mag-like at i-share para sa iba pang mga payong medikal o anumang makabuluhang huntahan na may kinalaman sa kalusugan. Siyempre, nandito lang kami palagi, okay?